Hello everyone! Ug maayong gabi sa atong tanan. Ang oras, guys, is alas 3:05. Ngit-ngit pa kaayo ang ato ang palibot, guys. Nakamata ko, guys, og kadlawon kay ang mga iro grabe kasaba, guys, gasig awo awo. Napay amo ang boots nga katong dako kay namo nga iro, guys, grabe kaayo makaawo awo, Ginoo ko. So ning bangon ko, guys, bana kay mga iro. Ning bangon ko kay gili na ko ang mga among motor kay nara man gud sa gawas ang motor namo ug ang among baw-bao. Gili na ko kay nganong perting sabaa sa iro, gasige og husig pati tong iro sa among diya o tapad sa anang balay nang gaabang sa kuang magulang, perting sa baas lang iro binakog unsa. So gilili na ko, guys. Wala ko'y nakita nga tawo pero ang mga iro gasige og awo-awo. Unya karon kay imbis nga nimbalik ko og higda, di naman hinuon ko makatulog. Sa akong buhaton karon, guys, is magkilis na lang ko og bugas kay para makalungag na lang ko kay para unya pamahaw ang akong mga fur babies makakaon og sayo. Ang oras alas 3 sa kadlawon pa, guys. Minggani, guys, dili ra kay ko mahadlok kay giubanan ko sa akong mga meow meow nga si Wakwak. Naa pa si Dudong Dagol o kauban nako. Ay, di makita ka dong. Dudong Dagol. Naa pa jud ako ang Inday Rosel, akong Persian. O kauban ako na sila sa sala, napa dito sa gawas. Naa pa pod si Inday akong kauban. Si Inday, oh. Nang dili ra ko mahadlok. Ug labaw sa tanan, di jud ko mahadlok kay naa akong kauban sila Mama Mary. Akong altar diha napuno na diha. So karon ana pa di ay hapit na alimtan ang ako ang biyaot. Ang kauban nako nga bao, naara ang sipat nga bao. Na. So karon, guys, magkilis na ko. Gigutom ka, Wak? Gigutom ka? Napreso ka dito, Wak. Ako siyang gikuan, guys, kagabi eh. Gibutang nako siya sa balay nilang meow meow kaya para ang mga gagmay nga meow meow makatutoy. Guys, perting luoya, guys, na priso, nalimtan og pagawas. Karon pa ni nakagawas, guys. Nga na ko nga bana kayong balay sa akong meow meow nga gagmay. Kay di ay siya di ay, guys, na priso in town dito, kaluoy, guys. Uy. Nana ba ito kung bana kagabi na.
Ana siya nga ayaw na lang na og isulod si Mickey diha kay imo na pud nang malimtan, mapriso na pud na. Ingko dili lagi na ko na malimtan, kani laging gahion pud tag, oy, kani laging gahion pud tag ulo gamay. Og ning tubag miingon nga dili lagi kay kuan, mapagawas ra lagi na nako. Ako ni igawas ang trapo, guys, kay giihian ni Rosela ang kig baho baho kag anso. Kay moingon jud nga dili lagi malimtan, mapagawas ra nako na o di tan-awa karon. Nalimtan jud si Wakwak. Dong dana ra kadong kay mangihi ra ba ka. Nalimtan jud si Wakwak og pagawas. Ug sa dihang karon pa itong kagawas ang pag-ihi ana kalibang dito na siguro na siya nalibang sa balay sa mga miming intawon, kaluoy. Na magkilis tag bugas, guys. Sus, guys. Hay sus, Ginoo ko, guys, natandog na pud ang ako ang vlog. Sus, Ginoo, sige na lang, ako na lang ni isumpay unya. So continue ta sa to ang vlog, guys. So diri magkilis na kog bugas. Nara tong bugas, guys, nagbutang na ko sa kuan, guys, sa rice cooker og bugas. Magkilis na ko. Dili pa imbis nga nalimot ko, guys, kay tagasagaran baya mo bangon ko is alas 4 sa kadlawon, alas 4, 4:30 ana. Mata na ko ana, guys, pero dili pa ko mo kuan na, guys, mo bangon. Maghigda pa ko ana, depende sa kuha kay mag-check pa ko sa cellphones kung gipang upload, kung na-upload na ba. So karon kay nakabangon jud ko, guys, kay kani lagi bana kay kung iro din gipang lili na ako na. Karon maglungag na lang pud ko, magkilis na ko. Kagabi, guys, napuno gid ang amo ang tubig. Kay ning agas man din nakasalod man mi. So napuno gid, guys, naa gyud ang tubig. Unya dapit, guys, agay. Unya dapit manglaba ko kay nakahumon ko kagabi, guys. So ako tong tiwason unya dapit akong labhan. Diba? Unya ra mo pangaon wako ako sayo pa man kaayo na usa. Alas 4 pa mga alas o alas 3 pa man, alas 4, alas 3 pa man gani. Wa ko yapi mangaon naman hinoon. Sayo pa kaayo. Sa una, guys, makamata kog alas 3, guys, sa kadlawon is magrosary ko, guys. Karon, guys, kay wala na ko nagrosary, guys, kay Kaning usay bitaw, guys, na atay lakaw. Nya di mo di ba nampoy usay, guys, nga dili na to matuyo atong lawas katuyon, so di pud da karosary. Mo so wala sa ko nagrosary, guys. Ampo ra gihapon ta. Ara gyapon ta luo sa Ginoo, dili kita malimot ana nila kay mao na ang protection nato sa tibuok natong kinabuhi. Kana silang Papa God, si Mama Mary, silang tanan nga nasa langit. Mo nay mag-protect sa tuwa, guys. Ana, guys. Mao na nga kanunay gyud sila nasa atong dughan, di gyud nato na sila kalimutan, guys. Super gyud na sila ka powerful diri sa atuang kinabuhi. Sila gyud na tanan magkinaunsa, sila gyud ang nakahibalo sa tibuok natong kuan nga ani kalibutan, di ba? Nga biya na, hindi ako nagbinuang. Karon, guys, karong adlaw, guys, unya dapit pag muhayag na ni mga alas 5 ana, maghinay-hinay na din kong panglimpyo, guys. Dili na ako mag general cleaning kay nag general cleaning naman ko atong last week. Sa kung bato maglimpyo na pud ko, trapo-trapuhan ako mga bintana kay atong niaging semana. Aging semana ba to or 2 weeks na karon ang nilabay. Kuha na nang gipangbrasan tagsa-tagsa ang jealousy, guys, at bintana nga jealousy namo. Karon, guys, kay naabta naman og mga sa kasemana kapin na siguro na. Ako na lang paano, guys, brasan ba? O brasan na lang, ay brasan kanang trapuhan na lang nako kay limpyo pa man kaayo, guys, ani kay naabta naman siya og one week kapin. So abog na gyud na ang atong bintana. Sa atong buhaton, isatuan na lang ng trapuhan. Ana, di ba? Ang trapuhan na lang na, guys. Kay para dili gihapon siya hugaw, limpyo gihapon siya. Pagkasunod bulan na po nato na brasan. Kay namang giuwag ka ng abo, guys, labaw nag ka ng ulan. Mupilit man na siya sa jealousy. Mo na nga ginabrasan nako among jealousy. Taga bulan jud ako na ginabrasan. O bisan pag walay ulan, guys, kay moabog gyud na siya, naagi na siya abog nga mo kanang mupilit. Ana, guys. So karon magtak-ang na tag nilungag.
Kat ang nagtag nilungag nilungag tak ang na diri na ko itrapo sa akong sinina kay mopilit gid iyang kuan diri ang iyahang tubig. Maghinahinay na kog panarapo dai karon, guys, kay para unya gamay na lang akong trabahoon. Ano guys, para di masayang ang oras. While nanlimpyo ta, guys, maghinahinay pud ta. Ay, while nagyaw-yaw ko, guys, dire, sabi niyo ha. Nagyama-yama ko sa ibaba, ay ibabaw nang sa naman akong istorya. Ay, man nagkadimao. While nagyama-yama ko sa cellphone, ginahinay na pug panarapo. Ana. Kuha og ay kari na lang akong ibutang para mahumot-humot pud ang kuan. Kuan. Apa man di pud ni atuon dito, guys, oh, nahan silingan ra namo diri, guys, kay diri mga good, guys, bitang murag member ko sa kanang, pero wala ko naka kanang naga-attend og naay mga prayer meeting or unsa dinha, guys, kay kanang usay busy bitaw ta, guys, dili ta matunong sa kanang mga tapok-tapok sa mga Bible study ana ug natay lakaw, di ta maka-attend. So ang gikuan nila, guys, gihimo og kana bitang para nang naay mga matay ingon ana, unsa pa na diha, mga nilihok sa kapilya or sa kuan, manira sila diri, guys, magkolek ra sa bayad. Gianhian ko diri ato niaging adlaw, nalimot day ko, guys, nga muhatag day ko sa iyaha kay naa day namatay tulo ka buok. So muhatag ko, mo donate ta dito kuan. Nya kay pag ani man gud niya di ari, guys, wala koy cash. Ang akong kwarta is nasa GCash nya wala ba yay open diri nga walay GCash diri ba. Oto ginana ko siya nga ihatod ra namo, ihapit, nalimtan ako, wala na ko nahapit. Unya ihapit day nako, guys. Kay ingon siya ipas daw to ang collection sa kuan karong ugma, Huwebes. Huwebes man siguro ugma. Kani, guys, mo ni akong gamiton og manglimpyo ko sa balay, guys, kay humot kaayo ni siya nga fabric. Sa ay Jesus Christ, na usik. Ay, nausik. Sige lang, okay ra. Gamay ra man pod.
Ang usik. Diri na ito butang kay para mohumot atong kuan diri oh. Ano? Apa oh. Para mohumot jud atong balay, guys. Among silingan, guys, mo ana gyud na sila la humutas imong balay oy, manilingan man unsa daw akong gigamit. Kana bitang wala pa bitaw naka-try sa product sa kuan sa PC. Di sila kahibalo og unsa ni nga humot. Ning ko PC, ang ending halinan din ako ang baligya. Na. Halinan ay di mahalinan nga perti nindutan ng product sa PC. Ang bula, atong kuha bula kay para mabutangan pa nato tubig. Kani pwede na ni siya humot na kay tong balay ani kay duha man ni kataklob nga gipuno gyud nakog maayo. Susugdan na nato ang atong panarapo, guys. Diri ko sugod sa altar nako. Sus, kung diri na pud matuplok na pud nako ni na. Di na pud ni makuan. Diri ta sugod sa altar, guys. Manarapo ta sa altar. Na. Diri ta sugod. Layo ra kay ko. Doon na to kay ang kamera. Ang ana. Kani guys, ato ni pang kuanon guys, pang ipatong sa nato ni lamisa kay para matrapuhan nato akong tutoy klaro. Matrapuhan nato sakto ang ato ang altar. Sa na. Kay para makilok nato ang akong vitamins, baratuhon pero legit. Pero kinahanglan guys mag-order ta ani kana jung legit kay daghan kay kaning mga fake ani guys, makakuha tag fake. Sa na tog inom mura gyapon natong kuan. Ang katong sa Ozamiz nga kuan. Maora gyapon ang ato ang panit way resulta. Kung makapalita og fake, kinahanglan magpalit mo ani guys sa TikTok kanang daghan na sold. Or sa Shopee, nampo na sa Shopee pero kinahanglan nimo ang sold niya kung daghan ba ang na-sold.
Among panggamit sa naadlaw, financial namo. Naa ra di magamit, guys, bisag unsaon, guys, naa ra jud siya magamit. O di ba? Naa ra jud, di ta pasagdaan sa Ginoo, guys. Ara di na sila kanunay mag kuan sa to, mag-support sa to mga kinahanglan. So karon, guys, kay ako naman ning nakuan, ato na rin ning hinayon og trapo. Kani di ari ato ning kuhaon. Magsugod na tag panirapo, guys, kay nakuha na nako daan ang mga nagamit diri. So kani si Mama Mira ito ni gipang sibo, gipang alsara nako ni sila. Diya sa lamisa duot-duot naman. Diri na to ibutang ang kamera, guys, kay magtalikod man ko, guys. Ana, guys, kay humana ni diri og trapos, diri na pud ni siya. Atong stand mo tindog man na siya, guys. Ana oh. Ato man ang stand isa kong gigamit. O diri na pud ta, guys. Kay magtalikod ta di na dili man kay maklaro atong dagway, guys. So diri na pud ta. Na, guys.
Guys, oh. Limpyo kay na, guys, kay ano. Ginatrapuhan. Nang limpyo gyud na siya kanunay. Itong altar. Kani, guys, si Mama Mary, guys, kani. Ako ni siyang ilikuan diri, guys, ila diri na ko na siya ipatong, guys. Ay, Jesus Christ. Diri na ko na siya ibutang unya, guys, ana. Patong na ko na siya dira unya, guys. Unya na dapit ka ng mga hayag mga alas 7 sa buntag kay sayo pa kaayo, alas 3 pa lang. Manuktok na magdukdok dukdok na ta, matingala unya ang mga silingan. Nagdukdok dukdok ta. Mga manok, guys, naningog na alas 4 naman siguro. Na Alright guys, ang ato ang kuan man na, guys. So, ihinay-hinay na nato ni sila, guys, og pamutang. Ana, guys, ana. Oh. Lana, tambal sa buyag. Ako, guys, before ko mugawa sa balay, guys, magkuan kog lana, guys, kay dili man imong hinambog, guys, pero ang buyag, guys, dili ra kay ta mabuyagan. Gamay ra istorya, guys, wa na. Daghan na din kay manurok sa tong dagway, guys, mura na dayon ta ani dito ang. No na nga tagalakaw na ko, guys, magpilak jud ko anang lana. Kay para safety ug naay mamuyag di ra ta madutlan. Ana, guys, no mo tuo mo ana, guys, ako mo tuo ko ana kay no gyud na ako ang kuanan, guys, basta yung ana di man gyud na malikayan ay mamuyag na mga kanabitang lala ug baba. Ana, guys. Nya human naman ta sa tong altar, guys, ako naman ning gipamalik og butang. Dito na pud ta proceed sa tong mga TV, unsa din ha kaning mga Diri na pud ko sa sunod ani, iari na pud ta sa TV na to ana, di ba? Welcome back to my channel, guys. So to ang oras ay karon, guys, is alas 5 na, guys. Kay ning hayag na ang langit. Ako na ning palungon ang suga. Dayon hapit na pud ta na human og panirapo, guys. Hayag na jud, guys. Liara sa oras oy, matulog lang kog balik unya. Ana guys, tulog ra kog balik. So continue to, guys. Diri na pud ta sa tong TV. Ara sana, guys, kay para maklaro ta. Hi everyone. Naman kay suga diri. Ato ni pasigaon ang suga kay para hayag. Kay ngit-ngit man. Unsa ba? Atay suga. Ato sa ning isibog ana ara oh. Or kanina lang ko ano kay hayag na nito. Hayag ra kog kaayo, klaro kay itong dagway. Atay suga. Oh, di ba? Hayag-hayag na siya. Guys. Rochelle. Mga iring, taon na to ang ako ang kuan dito, guys, ang pagkaon ni Rosel ako sa ning alarm na, guys, kay 5:30 na. So si Banana mubangon na natadtaod, guys, kay magsayo na siya kay hatod ang same as usual, same as usual, ihatod ang anak siyang.
Ito sa ilalom da.
Hindi mo na
Hmm?
Hindi ko mata. Ulo ko balik niya.
Unya ako uli nimo. Ulog tag balik. Nga daan kay para sayo ko mahuman. Kay unya ang kaning salog o sayo jud ko magpanim, maglaba pa baya ko.